Alright, maglilipat po kami ng ano, live. Lalagyan namin ng NEMA three R, tapos lilipat namin yung main breaker. Ito yung part ng rewiring na ginagawa namin. Pagkagaling sa NEMA three R, umakyat ng kisame. Ito na yung breaker niya. Dito na siya sa breaker na bago. Diyan na magkukuha ng supply papunta sa loob. Alright.